Anong balita sa boxing? Kagabi, natalo ang ating kababayan Marlon The Nightmare Tapales ni The Monster Naoya Inoue via tenth round knockout. At ito naman, nagsalita ang ating kababayan, isa nating pambato, John Riel Quadro Alas Casimero. Nanalo siya sa pustahan sa laban ni Inoue at Tapales kasi pumusta siya kay Naoya Inoue. Napakalaki nga ng pinusta niya. Sayang nga daw, mas malaki pa sana ang kukubrahin niya kung nanakaut sana si Tapales sa round five. Kasi round five ang prediction ni Casimero na mananakaut si Tapales ni Inoue. Pero sumatotal, panalo pa rin ng malaking halaga kasi nanakaut si Tapales. Ito naman ang masasabi ni Casimero sa naging laban ni Inoue at Tapales. Hindi daw ipinakita ni Tapales na gusto niyang manalo sa laban. Pero maganda naman daw ang pinakita niya, lalo sa depensa. Depensa lang daw ang ipinakita ni Tapales. Wala daw siyang ipinakitang gusto niyang manalo. Pero alam daw ni Tapales na sa unang round pa lang ay mahihirapan na siya. Kasi si Naoya Inoue daw, pagkatapos ng suntok ay atras agad. At sobrang lakas daw talaga ang ibinabanat ni Inoue. Pero dito kay Quadro Alas, angas ng Pinas, wala daw sa kanya si Inoue kasi lahat daw ng malalakas pinataob niya. Sabi pa ni Quadro Alas na yung nakalaban daw niya na si Zolani Tete, pinakamalakas daw sa bantamweight division nila dati. May panalo na eleven seconds lang, pinakamabilis sa kasaysayan. Pero pinatulog lang daw niya ng apat na round. Nagkamali pa dito sa Quadro Alas, hindi apat na rounds niya tinapos si Zolani Tete kundi tatlong rounds lang. Pero kinorek naman siya ng kanyang kapatid na si Jason. Natawa pa itong si Quadro Alas na hindi man lang daw nagalusan ang mukha ni Inoue ni Tapales. Pero kahit natalo daw si Tapales, genggeng pa rin daw. Natingin natin ang ibig sabihin dito ni Quadro Alas ay panalo pa rin si Tapales pagdating sa kitaan. Bali-balita kasi na one hundred fifty million ang kinita ni Tapales dito sa laban niya kay Inoue. Napakalaking pera mga lods. Pero makikita natin sa susunod na mga araw kung magkano talaga ang aktwal na kinita ni Tapales. Sa mga nagsasabi daw na dahil natalo si Tapales ay dinadahilan ng kanyang mga corner, ay sabi ni Quadro Alas, hindi daw dahil sa mga ito ang dahilan, kundi sa kanilang mga boxer daw alam na nila ang karakas at level ng kanilang mga kalaban, kung matatalo ba nila ito o hindi sa umpisa pa lang. Kung ikaw daw ay isang boxer, alam mo na ang kakayahan ng mga kalaban mo. Pero ang mga tao daw na nagko-comment na palitan na dapat ang corner ni Tapales ay choice daw naman nilang magsalita. Tulad daw ng lagi siyang nababash, sabi ni Casimero, choice ditunayan niya na hindi mananalo sa kanya. Tungkol naman sa isa pa nating kababayan na lumaban din sa undercard ni Inoue at Tapales na si John Paul Gabunilas, angas ng Cebu. Ito naman ang masasabi ni Quadro Alas. Hindi makapaniwala si Quadro Alas na itinigil agad ng referee ang laban. Samantalang yung kalabang Hapon daw ay may malaking sugat na sa mukha.
na naikonekta rin niya sa huling laban niya kay Yukinori Oguni na napakakonti lang daw naman ang sugat na Oguni galing sa accidental headbutt ay ipinatigil daw agad ng referee din. Kaya dito napamura si Quadro Alas. Banat naman ng kanyang kuya Jason, ganun daw talaga ang mga Japanese. Natingin natin na ang ibig sabihin ni Kuya Jason ay isa ito sa taktika ng mga Japanese para makuha nilang panalo. At kapag si Naoya Inoue daw ay natamaan ni Quadro Alas, todas daw ito sa kanya. Pagkatapos nagbigay siya ng balato sa kanyang panalo sa mga kaibigan niya. Dagdag naman ng mga kasamahan ni Quadro Alas na sa ngayon daw ay panalo si Inoue, pero kapag si Quadro Alas ang nakalaban nito, pugot ulo daw si Inoue, pugot ulo ang The Monster. At kapag nanalo daw si Quadro Alas kay Inoue, nangako na siya sa mga kaibigan niya na bibigyan daw niya sila ng tig-isang motor. At kapag si Quadro Alas daw ang nagsalita, tototohanin niya ang sinabi niya. Binati naman niya parehas sina Inoue at Tapales sa kanilang naging laban. Sabi ni Quadro Alas na Oya, nagiging malakas ka na naman. Dun daw sa laban, habang nagla-live si Quadro Alas at nanonood sa laban ni Naoya at Inoue, Quadro Alas lang malakas. Kaya abangan daw ang kanilang bakbakan ni Inoue. Update naman kay Quadro Alas sa kanyang karera sa boxing. Tatawag daw sa kanya ngayon ang manager niya. Nag-message daw sa kanya na masaya daw sila sa pangyayari. Tapos back to training na daw si Quadro Alas. At pagkatapos daw ng New Year, sasabak na naman siya sa bakbakan. At mapapanood na naman daw natin ang bida, ang angas ng Pinas. Sa ngayon, pinapabayaan lang daw niya na magbida-bida muna ang iba na ang tingin natin na tinutukoy niya ay si Naoya Inoue. Pero pagdating daw ng panahon, si Quadro Alas pa rin ang bida. Sabi pa ni Quadro Alas, sa nangyaring pagkatalo ni Tapales, ay wag na sana daw i-bash ng mga tao si Marlon Tapales. Kasi lahat daw ng mga boksingero ay pinaghirapan ng laban. Baka sabihin na naman daw ng mga tao na palitan na ang mga team ni Tapales, katulad ng sinasabi ng mga tao sa kanya dahil hindi niya tinalo at ni-knockout si Yukinori Oguni. Pero ilang taon na daw siyang hindi natatalo at yung tandem daw nila ni Kuya Lods, kanyang kapatid Jason Casimero, ay wala daw makakapaghiwalay sa kanila kasi lahat daw ng laban nila pinapakita na kaya nilang pabagsakin ang kanilang kalaban at hindi daw sila natatalo. Hindi daw kailangan magtanggal ng kasamaan sa team, pwede naman daw magdagdag kung ano ang kulang. Sayang naman daw ang ten percent na commission ni Kuya Lods kapag tinanggal siya. Nung last fight nga daw niya ay may ten million pesos na commission si Kuya Lods. Binigyan pa daw niya ng Ford na sasakyan ito at may bonus pa. Kaya binabati daw niya ang dalawang boksingero na si Inoue at Tapales. Si Tapales binabati din daw niya kasi alam daw niya na ipinakita naman nito ang kanyang best. Alam daw niya na may lakas at bilis si Inoue, pero pagdating sa kanya, siya daw ang boxer na hindi magpapatama. Gusto daw ni Quadro Alas na siya ang magbubugbog kay Inoue at ayaw niya na siya ang nabubugbog.
Binati na rin niya ang kanyang manager na sina Jose de la Cruz at Egis Klimas at ang kanyang promoter na si Masayuki Ito. Merry Christmas daw at Happy New Year sa lahat. Samantala, sa post-fight conference ng laban ni Inoue at Tapales, nagsalita si Tapales, nagpasalamat sa Panginoon na tapos na ang laban at hindi man daw siya pinalad, ginawa naman daw niya ang lahat ng makakaya niya sa laban. Na mukhang malungkot na malungkot si Tapales dahil sa kanyang pagkatalo at mangiyak-ngiyak. Okay lang yan, Tapales, maganda naman ang pinakita mo sa laban. May mga rounds pa nga na naipanalo si Tapales tulad ng round five kung saan ang dami niyang ipinatama kay Inoue. Kaya mabuhay ka, Tapales. Mas maganda naman ang ipinakita ni Marlon Tapales kaysa sa mga huling nakalaban ni Naoya Inoue na mga world champion na sina Paul Butler at Stephen Fulton na halatang halata na mga takot at puro sangga lang ang ginawa at depensa lang at iwas ang ginawa. Dahil si Marlon Tapales ay lagi-lagi din naman pumupukol ng kanyang suntok sa kahabaan ng laban. Samantala, pagkatapos na pagkatapos ng laban ay agad-agad bumisita itong veteranong ring announcer na si Jimmy Lennon Junior Diretso bisita siya agad sa dugout ni Marlon Tapales at binati ito sa kanyang katapangan kontra Naoya Inoue. At pagkatapos din ng laban, agad-agad dumiretso si Tapales para sa isa na namang drug test. Pagpapatunay na pumunta siya sa laban na malinis. Magbabalik daw sa boxing si Tapales na mas malakas. Ayon naman sa Viva Promotions na co-promoter kay Tapales, paano mo daw hindi ma-appreciate ang naging performance ng ay very proud na may promote nila itong klase ng champion na si Tapales. Pagsisikapan daw nila ng husto na maibalik muli si Tapales para sa world title contention. Mabuhay si The Nightmare, mabuhay ang Pilipinong mandirigma. Hindi man daw nakuha ang resulta na gusto, pero proud pa rin daw ang Viva Promotions at M P Promotion na napaganap nila ang unang Pilipino na lumaban para sa undisputed title. Ito daw ay kasaysayan na para sa kanila. Ang kabuuan daw ng Team Tapales ay very proud sa ating champion Marlon Tapales. Pinatunayan daw nito sa mundo na totoo ang mga sinabi niya na makikipagsabayan siya kay Naoya Inoue at hindi atras. Ang ipinakita daw ni Tapales sa laban niya kay Inoue, ito daw ang nagpapakita na ang mga Pilipino ay marka ng totoong mandirigma. Ang pakikipaglaban daw ni Tapales kontra pound for pound best fighter Naoya Inoue ay patunay na kabilang siya sa mga elite at kumpiyansa daw ang kanyang promoter na mababawi muli ni Marlon Tapales ang kanyang mga titulo agad-agad at magbabalik sila na mas mahusay pa kaysa dati.
Samantala, binati naman ng ating kababayan, former long-time I B F Super Flyweight Champion Jerwin Pretty Boy Ancajas, si Takuma Inoue ng kaarawan nito. At sabi ni Ancajas kay Takuma, see you soon in February champ. Sa February twenty-four ang kanilang bakbakan para sa hawak ni Takuma Inoue na W B A World Bantamweight title. Itong si Takuma Inoue ay kapatid ni Naoya Inoue. Samantala, sabi naman ni Anthony Joaquin Arrieta na ngayon lang daw siya nakakita na isang talunan na fighter na nakakuha ng napakadaming papuri sa buong mundo ng boxing. Pagkatapos matalo ni Tapales kay pound for pound great Naoya Inoue kahapon, ang mga sikat na media personalities tulad ni Mike Coppinger, Doug Fischer, Michael Benson at mismo ang kalaban niya na si Naoya Inoue ay humanga sa mahusay na ipinakita ni Tapales sa laban. Ito daw ang patunay para sa lahat ng mga boksingero na basta ibinigay lang lahat ang kanilang makakaya at tumungo sa laban para manalo, hindi daw siya ibabagsak ng mga tao kahit pa sa kanyang pagkatalo. Kaya dahil daw dito, tumaas ang stock o halaga ni Marlon Tapales at naniniwala daw ito basta manatili ang gutom at hangarin ni Marlon Tapales na maging champion na naman ay babalik daw ito na mas malakas at magiging world champion na naman. Samantala, nagpost naman si John Riel Cuadroalas Casimero sa kanyang social media account, Cuadroalas, it's my boy. Sabi niya kay Naoya Inoue, pagkatapos mong itumba si Luis Pantera Nery next year, tayo na ang maglalaban. Alam ko at alam ng lahat, ako lang ang makakatalo sa'yo. Ito naman mga lods, ang mga clippings ng mga pinag-usapan natin kanina.
Papasalamat ako sa Panginoon na tapos na ang laban at saka um, hindi man ako pinalad pero ginawa ko po ang lahat sa laban.
Oy! Ay! Sama na oy! Geng geng! Easy money, easy work.
Okay. Kanta nila sa paki. Ano guys, oh. Ito, easy. Money. Easy. Money.
Easy money, geng geng.
<laughs>
Sayang, natalo yung five rounds namin. Pero, by knockout, panalo pa rin.
Ah. Anong masasabi mo sa ano, tol? Sa laban ni, ni Inoue at Tapales?
Ah, yung laban niya, parang hindi niya pinakita na gusto niya manalo sa laban.
Pero maganda naman yung pinapakita niya. Defense. O ano.
Nata natakot kasi siya. Natakot siya sumuntok, no?
Oh, defense lang yung ano niya. Yung pinakita niya, wala siyang pinakita nga gustong manalo. Pero alam niya na alam niya yung sa first round pa lang, alam niya alam niya na na mahirapan talaga siya kasi si Naoya pag tapos ng suntok, atras agad. Tapos sobrang lakas talaga, malakas, may lakas talaga siya.
Ah.
Pero para sa akin, ang ina, lahat ng malakas, tinataob ko. Si Solani Titi, uh, may eleven knockout yun.
Mm.
Pinakamalakas yun sa division namin dati.
eleven seconds. eleven seconds.
O, eleven seconds, pero pinatulog ko lang ng apat na round.
Tatlong round.
At tatlong round pa. Hindi man lang nagalusan si Naoya, no? Putik na yan.
<laughs> Di kasi yung ano ni ni Tapales kasi defense, kaya hindi na siya sumusuntok eh kasi defense na lang yung ano niya.
Sabi ko tayo na. Defense yung nasa utak siguro. O, pero, ganun talaga. Pero kahit natalo, pero gingging pa rin. Panalo pa rin, di ba?
<laughs>
Yung lahat ng nagsasabi na, ano, na, oh, iba pa, may the next man pa gabi.
Palitan na yung sa ano, sa corner. <laughs>
Sabi ko, oh shit, walang alam sa boxing talaga mga tao. Pero ako, malayo pa lang alam na namin yung mangyayari. Uh, at saka, kasi kapag ikaw ay isang boxer, alam mo yung kakayahan ng kalaban, alam mo yung kakayahan ng mga, ano, mga makakalaban mo.
Hmm.
Pero yung mga tao kasi, choice din naman nila magsalita eh. Kaya pero yung iba, kaya laging tayong nababas kasi choice nila yun na magsalita sila. Pero ayun, kahit ilang milyon pa yan yung mga haters namin, pero lahat ng kalaban namin, pinatunayan namin na hindi mananalo sa amin. Ha?
Kay kay ano, kay Angas ng Cebu. Di ba hindi inano?
Oo, grabe, sobrang ano, pinatigil agad.
Oo.
Samantala yung isang Japanese na may malaki na ng sugat dito, pero hindi pinatigil.
Oo.
Pero sabi ko, oh shit, ano ba to? Eh kasi,
Pero yung sayo, yung sayo, yung laban mo.
o yung sa akin, sugat lang kahit kunti lang, kunti lang eh.
Oo.
Pero pinatigil agad. Putang ina yun.
<laughs>
O papamura tayo sa wala sa oras nun eh.
Ganun talaga pag ano no, Japanese no, yun yun ang ano nila.
Hmm. Uh. Kaya pero alam nyo guys, kaya ganun yung nangyayari. Eh alam nyo na. Dahil natatakot siya sa atin.
Yung sayo kasi tol, wala na, patulog na yun eh.
Hmm. Wala na yun, isang, isang suntok lang, isang suntok lang, wala, finish na yun.
Mm.
Pero pag si Naoya Inoue, pag matamaan ko, wala.
<laughs>
Ganun yan, no? Geng-geng.
Ito naman yung round five na huling round ng laban ng ating kababayan John Paul Gabunilas kontra sa Hapon na si Kanamo Sakama, kung saan kontrobersyal ang stoppage ng referee. Kayo na lang ang humusga mga lods kung hilaw ba ang pagpapatigil ng referee.
Daog lang. Five round. Mm. Oh, so na job. Tantang what is? Tantang what is lagi? Sa kong kataw. Panyap ni pa macam tu. Tantang what is? Jeng, Merry Christmas. Happy New Year. Idol, Wala pa, pat. Layo-layo pa lahat, dapat bugo. <laughs> Layo-layo pa tayo lapat, dapat bugo. Uwa, sus. Na. Luya na sa matong. Luya nagsinagi sa matong. Nagsikita naman eh. Na. Talikod na. <laughs> Wala, putol lang sa mga matong. Gisikita tiyan. Ah, lingkod na yung matong. Mo ni siya ikaw, no? Kanang angas ng Cebu. Ah, lingkod na. Na, kupot. Ah, tan anas rin na, rugi pa mo kayo. Tan ah, kita siyan. Ah, lingkod. Lingkod ni. At yung oras, lingkod ni, lingkod ni. Undangon ni, undangon ni. Luwian na. Na, si taas rin sa kita na rugi pa kayo. Oh, rugi pa kayo. Oh, wow, rugi pa kayo. fifty seconds lang. Rugi na, lungkot kita silong. Ah, tapos diyan sa. Oh, rugi pa ba sa ron? No. Undang ni, undangon mo ni. Oh! Oh! Sa depensa,